Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back at wala ng intro-intro. Simulan na natin to. Ginagalit niyo ako. Eto na mga katapang, may panibagong challenge na naman tayo ngayon kasi maraming nagmi-mention sa akin sa Facebook nito. Ayan o. Ayan. Ito yung challenge natin ngayon. Mukbang, saging na mapakla, mapait, o ma-upload. Ewan ko anong tawag dyan. Basta hindi to yung saging na niluluto. Ayan, meron tayong sili. Ayan. Ayan, sili.
Oh no!
Ayan. Yan, siyempre, durugin muna natin. Ayan. So, ayan mga katapang, meron tayong asin. Lagyan natin ng asin. Ayan. Asin. Ayan. Wow. Ayan. Nanggigigil ako sa nagre-request nito. Ayan. Pakita mo rito. Ayan. Wow. Ayan. Siyempre, lagyan natin ng limonsito. Ayan mga katapang. Ayan. Ayan. Aslom. Ayan. Ayan, may isa pa natira. Ubusin natin to. Ayan. Ayan. Lagyan mo natin ng asin ng nagkulang yung asin. Ayan.
Ayan. Ayan. Lipat natin sa ibang lalagyan. Ayan. So ayan mga katapang, so bago natin simulan, gusto ko lang i-fix ang YouTube channel na to, Scooby Drew TV. Ayan, maraming salamat sa pagtulong mo sa mga kababayan natin. Ingat ka dyan sa ibang planeta. Lalo na ngayon may pandemya pa rin, bagong sakit na kumakalat. Ingat ka dyan. Ayan, subscribe ka sa YouTube channel niya. So itaas muna natin, nanggigigil na ako. Ayan o. Ayan. Masarap siya mga katapang. First time ko lang kumain ito, hilaw na saging. Sayang, nahulog. Ayan. Masarap siya. Ang sarap. Ayan. Masarap. Grabe, masarap pala ito mga katapang. Maraming salamat nga pala sa challenge nito. Ang sarap. Grabe, ang sarap.
Ayan. Ayan. Ayan mga katapang. Ang sarap! Grabe, sarap pa ng saging na tawag dito. Sa amin, lakatan. Sa Bisaya. Masarap siya. Akala ko, luto lang pwede kainin to. Aw, hinog. Ayan. Ang sarap. Grabe sarap mga katapang. The best. <clears throat> Shout out sa mga lahat ng mga solid subscriber natin dyan ha, sa mga silent subscribers, sa mga silent supporters. Maraming salamat sa inyong lahat. Road to 500 subscriber na tayo. Ayan. Ayan. Laban ako sa lasa. Ayan. Ang sarap. So ayan lang muna mga katapang. Grabe ang sarap. Sa mga solid subscriber ko dyan, maraming salamat. Siyempre sa mga bashers ko dyan, I love you. Brr!